Mine. Mine. Di ba may utang ka sa akin five hundred?
Bakit? Meron, bakit?
Kuhanin ko na sana. May, pa, may paggagastusan lang ako.
Bakit? Pag pinaglalaba kita, sinisingil ba kita? Di ba hindi? Pag pinagluluto kita tuwing umaga, sinisingil ba kita? Di ba hindi? Yung kaibigan ko nga eh. Pinaglaba niya yung asawa niya, binigyan pa siya five hundred eh. Ay! Total, pinaglaba kita kanina. Bigyan mo ako five hundred. Bigyan mo ako five hundred.
Iya, ako pa nagbigay. Ikaw na nga may utang. Ano ba naman yun?
Kala mo may isahan mo ako ha.